So, nandito kami sa lokal ng Tinajeros. Ito, naghahanda na ang mga kapatid sa iglesia. Ngayon ay 2:00 ng madaling araw. Ayan. Ito mahaba.
Dahil ni Bebe, ito yung sinasabi, yung talagang nangyari talaga.
Kaya nga nung time na yun, si Bonnie, ano kung ano yung parang treatment ko. Ganun din yung
Ayan. Kaya naghahanda na kami. Alas 2 madaling araw, January 30, 2025. Ayan. So maraming sasakyan to, no? Mga van. Sabay-sabay ito alis. Ayan. Napakarami. Lokal ng Tinajeros. Malabon. Ayan. Yan, sabay-sabay mamaya ang alat to. Arangkada. Ah, bro, inaayos mo na, bro. Ayan. Inaayos lang.
So nakakatuwa lang, ano? Pag sinabing kaisahan, talagang solido. Ah, bro, okay, no?
Good morning po.
Handa na tayo. Ayan. So alas 2 pa lang mamaya mapupuno pa ito. No? Parating pa yung mga ibang mga van. Ayan.
Morning po.
Good morning. So tayo, sabay-sabay tayo mamaya. Makasaysayan to. Maging bahagi nitong solidong kaisahan para sa kapayapaan ng ating bansa ay minsan lang ito sa buhay na mangyayari. National Rally for Peace, January 13, 2025, araw ng Lunes. So ito may harap total ng CAMANAVA to, no? CAMANAVA, Co-op Colony, Malabon, Navotas, Valenzuela. So bawat sasakyan ay may kanya-kanyang number, no? Para ayos ganito, ka-organize magsagawa ng kaisahan at pagkilos ng mga Iglesia ni Cristo. May parating pa. May mga dumarating na. Ayan. So hindi na magkakasya rito sa ano, dito sa street. Malamang lalagpas na ito ng Kalsada. Ito ay street, no? So lalabas doon ng secondary road. So mahabang convoy ito, no?
Nandun po yung magbibigay ng
Lokal ito ng Tinajeros, no? Distrito ng CAMANAVA. So mamaya magkakaroon ng sama-samang panalangin bago umalis. Alas 4, madaling araw ang alis dito sa lokal. So ginagawa ay inaayos muna, no, mga kapatid, ng mga sasakyan. Para siguradong maayos at ligtas ang paglalakbay papuntang Quirino Avenue sa Luneta Park, Rizal Park. Ito ay number 2 Tinajeros CAMANAVA. Number 2 sa Calapan. May wala pa, no? May mga parating pang mga buses.
Lal, Kapmon pala to. Wala nang isa. Isa pala kapon to, isa kapon
Ayan, naglalagay pa ng mga, ayan, mga tarpaulin para
Kapon isa, pangalin na lang yung ano doon. Yung tayo ah.
kilala kung sino yung mga kasama dito. Ito ay sinasaayos din ito yung mga tarpaulin, no? Oh, Carly, ano, ready na tayo? Ayan. Ayan, nakalatag dito yung mga tarpaulin. Ayan. May nakalagay dito yung National Ayan, National Rally. National Rally
Patayin nyo na lang, ano? Opo.
for Peace. So, napakaliwanag. Ito ay isang mapayapang pagkilos, no? Para sa kapayapaan ng ating bansa. Kapag may kapayapaan, may kaunlaran.
Pangalin na lang, ano? Kapon
Kapayapaan, hindi kaguluhan. So, ayan, 2:00 pasado na ng madaling araw. Ganito, no? Handang-handa na, no? Mamaya magdaratingan na mga kapatid na sasakay, no, na makikiisa dito sa aming lokal. Ayan. So, may kanya-kanya na, no, na assignment kung saan sila sasakay. So, hanggang dito lang muna mga kapatid. No? Hanggang sa muli at mamaya i-update ko kayo.